Babae!
Ano yan? Parang buntot ng alakdan. Naisumpa ang anak mo. Sumpa ng kakaibang alakdan.
Ilihim natin ang kalagayan ng anak ko.
Mukha na nga anghel yung bata. Ang ganda-gandang bata ni Adana.
Pero totoo, batang alakdan yun! Halimaw yung batang yan! Halimaw! Patay na halimaw na yan! Halimaw ka!
Alakdana ngayong January 24 na.